Ang dalawa sa pinakamagaling ngayon na mga artista sa kanilang henerasyon. Talagang madadala ka sa bawat eksena sa kanilang mga palabas. Ngunit ang tanong ng marami, ay ang kung sino ang mas magaling kina Bea Alonzo at Jodi Santa Maria. Siya si Philbert Angeli Ranollo Fagestrom, kilala sa pangalan na Bea Alonzo. Nadiskubre ng isang fashion designer si Bea sa Miss Pasig Beauty Contest, at napili para sa Star Circle Batch ten, ng A B S C B N noong two thousand one. Ginawa ang kanyang screen debut sa two thousand two teen series na K two B U. Sa edad na labinlima, nagkaroon siya ng kanyang pambihirang papel bilang isang abogado sa drama series na Kay Tagal Kang Hinintay, kung saan natanggap niya ang kanyang unang P M P C Star Awards para sa Best Actress nomination. Nang sumunod na taon, ginawa ni Bea ang kanyang debut sa pelikula sa romantic comedy na My First Romance kasama si John Lloyd Cruz. Ang mga pelikula ni Bea ay kumita ng three point one five na bilyong piso, na naging dahilan upang siya ay isa sa the highest grossing Filipino box office stars of all time. Noong June two thousand eight, inilabas ni Bea ang kanyang debut album na The Real Me under Star Records. Noong kalagitnaan din ng two thousand eight, nang ipahayag na gaganap siya bilang pangunahing karakter na si Betty Pangson sa T V sitcom na Yo Soy Betty La Fea, na nagmula sa Colombia. Ang bersyon ng Pilipinas ay pinamagatang I Love Betty La Fea. Ang palabas ay pinalabas noong September two thousand eight sa primetime slot, tumakbo ito ng walong magkakasunod na buwan. Nakatanggap din si Bea ng kritikal na pagbubunyi para sa kanyang papel bilang Basha, sa romantic drama na One More Chance noong two thousand seven, na nakakuha ng kanyang mga nominasyon sa FAMAS Awards, P M P C Star Awards at Luna Awards para sa Best Actress. Ang kanyang pelikula na Miss You Like Crazy, ay nagpanalo sa kanya bilang Film Actress of the Year sa Box Office Entertainment Awards, at Best Actress nominasyon sa FAMAS Awards. Nakatanggap din siya ng mga nominasyon ng Star Award, at FAMAS Awards para sa Best Actress, at nanalo bilang Box Office Queen sa Box Office Entertainment Awards para sa kanyang mga pagganap sa pelikulang The Mistress noong twenty twelve, at sa ensemble film na Four Sisters and a Wedding, na nakakuha sa kanya ng mga nominasyon bilang Best Actress sa FAMAS Awards, at Movie Actress of the Year sa P M P C Star Awards. Ang kanyang pagganap bilang dual roles sa revenge drama series na Sana Bukas Pa Ang Kahapon noong twenty fourteen, ay nakakuha sa kanya ng K B P Golden Dove Award for Best Actress.
Noong twenty fifteen, inulit niya ang kanyang papel bilang Basha sa sequel ng A Second Chance, ang kanyang new highest grossing release film, kung saan nanalo siya ng Best Actress sa Luna Awards, Movie Actress of the Year sa P M P C Star Awards, Phenomenal Box Office Star sa Box Office Entertainment Awards, at nominasyon bilang Best Actress sa FAMAS Awards. Ang pelikulang The Love Affair ay nakakuha din sa kanya bilang Best Actress sa Luna Awards, at nominasyon sa FAMAS Awards. Patuloy pa rin ang galing ng award-winning actress na ito sa larangan ng kanyang pag-arte, maging sa pelikula man o sa serye. Tested and proven na ang bankability ni Bea bilang aktres. Ang listahan ng mga blockbuster na pelikula sa ilalim ng kanyang pangalan ay patunay ng kanyang acting chops at star appeal. Dagdag pa, nagtataglay siya ng isa sa mga pinakamagandang mukha sa show business. Siya si Jodi Chrissy Garcia Santa Maria, kilala sa pangalan na Jodi Santa Maria. Isang talent scout ang lumapit kay Jodi at ang kanyang mga kaibigan na mag-audition para sa mga patalastas habang nasa isang fast food chain. Pagkatapos ng maraming auditions at walang alok, sumuko na sila. Lumapit ulit ang talent scout kay Jodi at muli siyang hinikayat na mag-audition para sa Star Magic. Sa edad na labinlima, siya ang pinakabata sa kanilang batch. Matapos magbida at lumabas sa mga teen-oriented na palabas at pelikula tulad ng Gimmick, Flames, at Jologs, si Jodi ay napabilang sa cast ng Tabing Ilog. Tinaguriang silent superstar ng bansa, siya ay kilala sa kanyang versatility sa comedy, horror, at drama sa buong independent film, blockbusters at telebisyon. Siya ay hinirang para sa isang FAMAS Award at dalawang Gawad Urian Awards. Noong twenty twelve, may espesyal na partisipasyon si Jodi tulad ng sa daytime drama series na Mundo Man ay Maguno hanggang sa nangunguna siya sa sleeper hit na Be Careful With My Heart bilang Maya de la Rosa kasama si Richard Yap na gumanap sa kanyang love interest. Ang palabas ay naging isang matagumpay, naglalabas ng mga album, mga worldwide tours, at mga konsyerto. Noong twenty fourteen, nanalo siya ng Favorite Foreign Actress na tropeo sa Vietnam Green Star Awards. Noong twenty sixteen, siya ay hinirang para sa Best Performance by an Actress, nominasyon sa forty-fourth International Emmy Awards, at Best Drama Actress sa P M P C Star Awards, at nakakuha din bilang Best Performance by an Actress sa Gawad Tanglaw Awards, Best T V Actress in Drama sa Golden Dove Awards para sa kanyang papel bilang Amor Powers sa Pangako Sa'yo.
Ang kanyang pelikula noong twenty eleven, na Chassis, ay nagpanalo sa kanya bilang Best Actress sa Gawad Tanglaw Awards, at nominasyon sa Gawad Urian Awards. Pagkatapos gumanap ng mga teen role, gumanap siya ng mga kontrabida na karakter sa mga primetime shows tulad ng Walang Kapalit, na nakakuha sa kanya ng nominasyon bilang Best Drama Actress sa P M P C Star Awards. Noong twenty twenty-two, nagbida siya sa Philippine adaptation ng Doctor Foster, The Broken Marriage Vow. Ang serye ay patuloy na nagtetrend sa social media para sa kanyang pagganap, kaya nanalo siya ng prestihiyosong Asian Academy Creative Award para sa Best Actress, at Best Drama Actress sa Golden Laurel Batangas Province Media Awards. Patuloy din ipinamamalas ni Jodi ang kanyang galing sa pag-arte sa bawat serye na kanyang pinagbibidahan. Si Jodi ay gumagawa ng kanyang marka sa industriya ng entertainment sa mga kamakailang hindi malilimutang papel sa screen. Sa labas ng screen, ang batikang aktres ay masigasig, palaging natututo ng mga bagong bagay at nakakatuklas ng mga bagong karanasan. Marami na siyang nagawa sa screen, mula sa hindi matitinag na role bilang Amor Powers hanggang sa mapaghiganti na si Marisa Pineda at ang mabangis na si Jill Ilustre. Ang kanyang kahangahangang karera, na puno ng mga kritikal na kinikilalang pagtatanghal, ay nagpapakita tungkol sa kanyang pambihirang talento at versatility. Si Bea Alonzo at Jodi Santa Maria ay dalawa lamang sa pinakamagaling na mga aktres sa kanilang henerasyon. Ang dalawa ay may kanya-kanyang atake pagdating sa kanilang acting skill na ibinibigay sa kanilang mga audience.